Napakaraming pakinabang ng Biblia. Pangunahin na dito ay ang pagpapaunawa sa atin sa mensahe ng kaligtasan sa pamamagitan ni Jesus. Sa pamamagitan ng Biblia ay naunawaan natin ang ating kalagayan at ang pag-ibig naman ng Diyos sa atin. Nakatutulong din ang Biblia sa pagbibigay ng gabay sa atin. Sa ilang mga bahagi ng Biblia ay pinaliwanag na ito ay liwanag sa landas na ating tinatahak. Sa dami ba naman ng impluwensya sa mundong ito at sa dami ng landas na pwedeng tahakin, eh talagang kailangan natin ng gabay ng salita ng Diyos. Nariyan din ang tulong nito upang malaman natin ang gagawin sa mga iba't ibang sitwasyon sa buhay. Natututunan natin maging mabuting tao, asawa, magulang, anak, mamamayan at iba pa sa pamamagitan ng mga aral ng Biblia. Kung sakali namang matigas ang ating ulo, nasa Biblia din ang kailangan nating pagtutuwid upang maibalik tayo sa tamang landas. Abay, isipin mo na lang kung walang pagtutuwid sa atin. Dire-diretso na tayo sa pariwarang landas, tuwang-tuwa pa tayo. Pero salamat dahil ang Biblia ay nire-rebuke tayo kapag nasa mali tayo. Itinuturo din ng Biblia sa atin ang dapat nating paniwalaan. Napakaraming sabi-sabi, pamahiin, pilosopiya ng mga tao na sadyang nakakasira ng buhay kapag hindi mo nabatid, ikakapahamak mo. Siyempre, nandyan din ang kailangan nating encouragement kapag tayo ay down, lugmok o nalulungkot. Pero sa lahat ng ito, mahalagang tandaan ang sinabi sa Aklat ng Santiago. Huwag lang kayong maging tagapakinig ng salita ng Diyos, kundi sundin niyo ang sinasabi nito. Dahil kung hindi, dinadaya niyo lang ang sarili ninyo. Maraming naging purpose ang salita ng Diyos sa buhay ng tao. Minsan nagiging bahagi ng dekorasyon sa bahay, wallpaper sa cellphone at computer, bahagi ng sulat sa mahal sa buhay at iba pa. Hindi naman masama ang ganitong paggamit ng salita ng Diyos, pero mahalagang tandaan na higit pa sa mga ito, ang salita ng Diyos ay dapat ipamuhay. Ang pagkukulang sa aplikasyon nito ay hindi kalugihan ng iba, ito'y kalugihan mo. At yan ang ayon mismo sa sinabi ng Biblia. Ang salita ng Diyos ay pinagkaloob hindi upang magbigay lang ng impormasyon, kundi upang magdulot ng transformasyon. Kaya ang pagbabago nito sa ating buhay ay talagang dapat maganap. At yan ay lalong nararanasan kapag isinasabuhay natin ang salita ng Diyos. Huwag mong sayangin ang biyaya ng salita ng buhay. Sundin mo ito at asa ka pa.